Hello mga idol. Magandang tanghali sa inyo lahat. Medyo madilim pagka dyan ang galing. Narito, nandito ako sa may school ng Kasindahay. Hinarang ko yung kababayan natin Bisaya. Bisayang dako. Gwapo nga tao. Mga idol, ayaw mo pagkalimot sa pag-subscribe niya na yung akong ihalad nga awit kaninyong tanan kay mao kanay dako nga tabang ninyo kanako. Advance Merry Christmas alang kanyong tanan mga idol. Daghang salamat kanyong tanan Luzon, Visayas ug Mindanao.
Ay, ako maghawak.
Diri ka, idol kay. Ngit-ngit man. Ngit-ngit man diya.
Sige, sige.
May suga-suga.
Gamit sa ko diri atong cameraman nga gwapa nga kababayan nato.
Di wow, sana all maganda talaga.
Ang unsay request nimo, idol?
Matod nila. Gusto mo usahay, magpili ka niya.
Matod nila ang iyang request, mga idol.
Matod nila akong dili angay nga magmangga sa imong gugma. Matod nila ikaw di malipay kay wa ko'y bahandi nga kanimo gasa. Manguli mao kay pagsagi.
Ikot mo kami para makuha yung mga idol.
Mao'y bahandi labaw sa bugnaw. Matod nila
Sige.
kang lubong lamang sa imong gugma ug maray dili mo Kini pagmati bisan sa usa nga katarungan, kay kung sa pag-ibig ning kinabuhi, kung sa gugma mo ginikawan, ingna ko nga dili ka motuo sa mga pagtamay kong naangkon. Ingna ko nga dili mo kawangon. Dakong pasalig sa gugma mo. Dakong pasalig sa gugma mo.
Mga idol, napasaya ko sa kababayan natin. Sana masaya rin kayo diyan. Yung cameraman ko, yung anak niya na gwapa.
Galing pa yan ng Japan.
Galing Japan. Ay, kaya pala binigyan ako ng $40.
Wakaranay Disyo.
Salamat, idol.
Watashi wa Lorna Chef.
Idol, magpakilala ka naman sa mga kababayan natin. Nahiya siya humarap sa kamera, idol. Kasi hindi niya alam na maganda siya. Maraming maraming salamat, mga mahal ko mga kababayan. Daghang salamat sa ato mga kababayan. Paki-follow, like, share, pa-subscribe mga idol. Daghang salamat kaninyong tanan. Sa mga tanan nga mga sikat na mga vlogger diya, shout out. Shout out kay Idol Esther Daad at kay Idol R. Marlin Daga Morales. At shout out kay Idol Benji Rosatase at kay Ernie Rosatase. At shout out kay Idol Agaw Nix Arriesgado dyan sa Masbate, mga Arriesgado family. Shout out sa inyong lahat. At sa mga mula kay Pascual Galumpines, Shout out at kay Teresita Arisgado Rosatasi at kay Teresita Gabiltes. Shout out sa inyong lahat. Shout out din kay AG Jean Mahinay. Mahirapan ako paglikop sa pangalan mo, idol, kasi napakahirap. Hindi ako sanay maglikop. Maraming salamat. Daghang salamat kanyong tanan. Advance Merry Christmas. Ang hiningi ko sa inyo, subscribe lang po sa aking mga handog awit sa YouTube. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. God bless. Bye-bye.